Kamakailan lang ay naging usap-usapan sa buong social media ang masalimuot na hiwalayan ng celebrity couples na sina Julia Barretto at Gerald Anderson, dahil umano sa isang lihim ng aktor na nabunyag, at nabisto na umano ito ng aktres. Dahil dito ay maraming espekulasyon at haka-haka ang naglabasan patungkol sa issue n kinakaharap ng dalawa, at kaakibat ng balita ngang ito ay ang pagkalat ng balita na may anak raw ang aktor na si Gerald Anderson sa aktres na si Arci Muñoz, bagay na ikinagulat ng karamihan. Ayon kasi sa isang sikat na entertainment news site ay si Gerald Anderson ang tinuturong ama ng anak ni Arci Muñoz. Matatandaan ayon kay Ogie Diaz sa blog nito kamakailan lang ay totoong humaharap ngayon ang relasyon ni Gerald at Julia sa isang matinding problema, ngunit hindi tinukoy ni Ogie kung anong problema ito, kaya naman madami ang nagbigay ng kanilang opinyon at komento. Sa isang interview ay matapang na isiniwalat umano ni Arci Muñoz ang patungkol sa pagkakaroon nito ng anak. Totoo umano na may anak na siya, hindi umano siya nanira ng relasyon, matagal niya tinago at nanatili siyang tahimik para sa kapakanan na rin ng kanyang anak ay gagawin niya lahat para dito. Inamin ni Arci na si Gerald Anderson umano ang ama ng bata at matagal niya umano pinag-isipan ang pagsisiwalat na ito, labag man sa kagustuhan ng ama, alang-alang na rin sa kapakanan ng anak niya. Hindi naman nabanggit ng aktres kung paano at kung bakit at kung saan nagsimula ang lahat patungkol sa pagkakaroon nila ng anak, gayon may relasyon pa noon si Gerald at Julia. Sa naging revelasyon nga nito ni Arci ay madami pa din katanungan ang gumugulo sa mga netizen, kung totoo man ang lahat ng ito sana raw ay magpakaama si Gerald alang-alang sa kanilang anak.